So, mm, hirap naman gawin ito. Sira pa. Hmm. Ah, sira pa. Hmm. Sira ang hagdanan. Oh. Oh, nasira hagdanan ko, oh. Hmm. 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 Gawa tayo ng hagdanan. Sira. Hmm. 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 Sira, oh. Oh, sira hagdanan, oh. Oh. Sira. Hmm. Sira hagdanan ko, oh. Oh. Hmm. Ayusin natin hagdanan. Hmm. Balubaluktot na. Hmm. Hmm. Sira, oh. Oh. Ganyan lang magsira. Hmm. Ganyan lang gumawa. Hmm. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang ako gumawa ng hagdanan. Guys. Sira, eh. Hmm. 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 Oh, hagdanan ko. Nasa kubo lang kasi ako. Guys, nasa kubo lang. Hmm. Ganyan lang ako gumawa, oh. Oh. Ayan. Ha? Ganyan lang ang paggawa ng hagdanan. Kahit paano ano na lang. Kasi nasira na eh. Hmm. Balay ko tumagal. Kumahaba na. Oh. Gumagawa-gawa, oh. Hmm. Hmm. Ayan, oh. Mahaba na. Mahaba na yung video ko, guys. Tatanggal pa.
Yan guys. Mahaba na guys. Video. Ayos lang yan. Minsan lang kayo mga panood ng mahaba eh. Hmm. Hmm. Natatay pa nga ako. Hmm. Ano guys? Mahaba na. Gano'ng kahaba? Ano, ginawa ko lang oh. Kayo naman masyado ka. Yun oh, matigas na. Pero ko natatay pa. Ano yan? Kuha na. Nasiyar lang ako. Tayin-tay na, kanina pa. Mm. Oo. Yung manok kong malaki. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Ayaw umikot yung camera. Hmm. Nagawa ng hagdanan, inabot ng pagdumi. May bumibili pa. Mm. Yung manok. Ito ako sa loob ng banyo oh. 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 Ang ilaw, iilaw pa. Naabot na sa mga loob. Ano, oh. Oh. Hmm. Banyo yan. Po, marami pong salamat sa inyong lahat.